Magandang araw mga idol. Ito, tinanghali tayong magpakain ng manok. Ay. Yung ating mga binatilyo. Gwapo nila, oh. Uniform niyan, ang pagkagari nila. Ating lemon. Yung ating gold na may kasamang ay, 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 ba't ka dyan napunta? Ub ka tala. Gigil, gigil. Ito pa yung isa. Apat nito eh. Gwapo. Gwapo rin no. Oh. Yung Maganda tignan yung mga puti, no, mga kabakyard. Maganda yung halo-halong kulay ang manok mo. Magandang tignan. <clears throat> Marami, mayroon pa doon sa kabilang side. Ito naman yung aking lemon, no. Oh, matakaw. Pag ganyan daw kumain, healthy ang manok. Ganyan yung mabilis siya. Ito yung oh, tingnan mo, mabagal kumain to. Nagkaano kasi yan, yung sobrang init, yung binitaw ko siya. Parang nagkaano na humina kumain. Binitaw ko tapos yung init ng panahon. Kaya mabagal siya kumain. Halos hindi niya maubos. Kaya binigyan ko siya ng ano, gamot. Tapos lagyan ko ng tablet ang B-complex, B12. Forma magkakapatid to. Tatlo ring po dito. Ay sinibalang. Sa likod yung isa. Tapos yung isang tatay ni mga to nasa likod. Forma, oh. Gandang tignan. Matatakaw mga to. Matatakaw. Kaya binilan natin ng mga ganito. Ginastusan natin sila ng kanilang square pins.
Saka scratch pin mga kabakyard. Oh. Hanggang dito na lamang muna mga kabakyard. Subscribe and like and share mga idol.